What's up, mga kababayan? Nandito ta ngayon sa Cambalde, sa syudad po sang Sipalay, dahil po ay naumpisa na po ang pabahay ni Kuya Raymond kay Tatay Ernesto po, mga kabayan. At tayo naman ay gagawin natin ay tagaluto nila, mga kabayan. At nandito kami ngayon sa highway, mga kabayan, no, sa gilid ng highway. Nagsasaing kami dito. Ako po yung tagaluto, mga kababayan, sa mga nagagawa sa bahay ni Tatay Ernesto. Salamat sa mga Guardian Brotherhood, no? Sila ni pangunahan ni Sir Bonnie Salazar, founder po ng Guardian Brotherhood, Kawayan Chapter. Nandun po yung bahay ni Tatay Ernesto po, mga kabayan, no, sa taas. Ginagawa na po, mga kabayan. At ito na ako na magsasaing, mga kabayan. Hirap pa, mga kabayan, dahil po ay ang kahoy basang-basa, mga kabayan. <laughs> Grabe ito. Mag-ihaw lang kami daw, mga kabayan. Isda, sarap ito, mag-ihaw na lang. Sino bang nakaranas nito, mga kabayan, na saing sa gilid ng kalsada, mga kabayan? Parang uulan naman, mga kabayan, no? Meron namang ano, kasama ng panahon. <laughs> Parang uulan naman, mga kabayan. Baka mabasa to yung sinaing namin. <laughs> Bundok na to yung mga kabayan. Sa gitnaan kami ng bundok, oh. Nandun pa talaga yung bahay ni Tatay Ernesto sa taas, mga kabayan. Dito kasi sa dulo, oh. Kaway-kaway sa nakaranas ito, mga kababayan. Nasa gilid kami ng kalsada, mga kababayan. Nagsaing kami dito. Parang uulan naman po, mga kababayan. Kahapon, naabutan kami ng ulan dito, mga kabayan. <laughs> Basang-basa kami. Dito kami kumain, mga kabayan, no? Nilagyan na namin ng dahon ng saging, nilatag namin kanin. Parang picnic, mga kabayan. Kasama yung mga Guardian Brotherhood. Ano, pinangunahan ni Sir Bonnie Salazar.
Sarap talaga, mga kabayan, na magtutulungan, magtulungan, no? Napaka-enjoy pa. Kahit umulan po, mga kabayan, tuloy ang misyon, tuloy ang paggawa sa bahay ni Tatay Ernesto, sa pabahay ni Kuya Raymond. At ako naman dito ang tagaluto, mga kababayan. Ayan, no, naabutan pa ng ulan. Ayan mo, maluluto ba yan? <laughs> Mga kababayan. Nandun sila sa taas, nagawa, mga kababayan. Kani Kuya Raymond, si Lolo Sergio. At ang mga Guardian Brotherhood Chapter Kawayan nga ni Sir Bonnie Salazar.